Hello guys, good afternoon, no? So, meron lang akong i-share na konting kaalaman guys sa mga beginners, sa mga walang alam pa sa intercom, kung ano ang gamit sa intercom guys. Itong hawak ko ngayon na intercom guys, ito ay Bluetooth intercom. So, Bluetooth intercom para sa helmet or motorcycle or ano man na biking or saan nyo gagamitin, no? Para sa akin, sa ano siya, sa motor. Focus tayo sa motor, no? So, ang gamit pala nitong intercom guys, malaking tulong to sa lalo na sa biyahe sa ating mga riders. Mapaangkas man yan or OBR. Kasi masyadong hassle guys eh. Pahinto-hinto tayo guys pag nagsasalita. So lalo na kung ang isang rider nasa unahan mo or sa malayo, mahihirapan tayo lalo na kung halimbawa gusto nating huminto. Kasi ayun, marami tayo tapos gusto rin hinto muna tayo kasi magpicture ganun. So mahirap, no? So kailangan talaga natin ito. So ano ba ang intercom? Ang intercom guys, ang pag-connect nito guys, meron tayong lead. Sino ang una mag-search? Halimbawa ito. Ang connection pala nito guys, halimbawa ito connected silang dalawa. Ito connected sila. Una, halimbawa unang naka-search tapos na-connect siya dito. Tapos pangatlo ito. Tapos pang-apat, panghuli ito. Ang mangyari niya guys, pag halimbawa kayo ay siyempre mapasubra yung layo, kasi ang aabutin lang raw nito ay 2 kilometers eh. So pag halimbawa ang isa napalayo ng sobra or humiwalay na sa grupo, halimbawa ito ang nahiwalay, tapos ito ang panghuli, nandito pa sa grupo. Pag ito'y nawala guys, matik ito wala na din. Wala na din siyang contact sa dalawa. Pero ito, nagkarinigan pa yan sila. Pero ito, wala na. So ang mangyari, hihinto ulit, i-connect nyo siya ulit dito. Yan. So 1, 2, 3. Balik na naman ang connection. So yan ang tinatawag na chain.
Parang kadena guys. So sa Bluetooth yan guys, sa Bluetooth. Meron naman tayong tinatawag na mesh intercom. So ano ba yung mesh intercom? Medyo may kamahalan yun guys. Kasi sa mga high-end na mga intercom, ang mamahal. Pero sa ngayon dito sa brand na ito, wala pa, hindi pa nagpapalabas ng mesh intercom si Gearelec. Bluetooth pa lang. So pang budget lang siya guys, no. So ipaliwanag ko naman yung mesh. Napakaganda din yung mesh. Medyo may kamahalan lang kung may budget kayo. Ang alam ko na ka-mesh intercom, ang merong intercom na mesh, ang specs is si Ejeas at saka si Freedconn. Okay, so ipaliwanag ko muna si mesh intercom. Pag mesh intercom guys, ito sila lahat connected. Yan, connected yan sila lahat guys. Kahit sino dyan ang mawala sa kanila, tuloy-tuloy pa rin yung usap nyo lahat. Kasi lahat ito connected. Diretsuhin na natin, lahat yan connected yan. Hindi yan gaya doon sa Bluetooth intercom na pag naputol yung sa gitna, yung huli mawala na ng connection. So yun ang kagandahan sa mesh intercom. Okay? So far hindi ko pa na-experience yun kasi dito muna ako. Pang beginners pa ako guys eh. Kauna-unahan kong intercom ito, si Gearelec, na ang model ay Shark Pro. Okay? So hanggang dito na lang siguro yung aking tips guys. So para sa akin, kung kayo'y may magrupo na lagi magra-rides or ikaw man ay nasa larangan ng angkas or anumang taxi app na ano siya, motorcycle, kailangan mo to guys. Kung hindi mo afford ang isa, pwede isa. Kasi halimbawa delivery ka guys, hindi ka na lagi pag halimbawa ay tumawag, nag-auto answer kasi ito siya guys eh. May specs din siya nag-auto answer. Hindi ko pa na-try pero yan ang nasa specs niya. Pwede siya auto answer, pwede mo rin pindutin dito. So malaking tulong pa rin to guys. Pero ang hindi ko lang gusto dito, yung merong music. Para sa akin, hindi maganda magpa-music sa daan guys. Kailangan talaga natin alerto. Kasi mamaya hindi natin marinig na may rumaragasa sa likod natin. Sapol tayo dyan, hindi tayo makaiwas.
Okay, hanggat kaya huwag kayong magpa-music na naka-intercom, no? Para sa akin, mas maganda nga ipatanggal tong ano eh. Ipatanggal yung music na specs. Intercom na lang sa pa-answer sa tawag, yun lang dapat. Kahit yung FM tanggal na yan. Pero siguro, sinadya lang nila yan para madagdagan yung specs. Dagdag din sa presyo. Okay? So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Peace out.